Okay, good day to all. Today is July 24, 2024. Malakas yung ulan dahil po kay bagyong Carina po ba yun? Okay. Magbibigay lang po ako ng kaunting tips sa mga kaki-LXR natin na sa ibang motor, lalo na po sa mga nalubog po sa baha. Pag nalubog po sa baha yung inyong motor, at syempre bago yun, paki-subscribe naman po aking YouTube channel at paki-click ang notification bell. Ay, balik po tayo. Bibigay akong kaunting tips sa mga nalubog kasi may mga lugar na bumaha, malalim ang tubig, lampas tao. Sa lahat po ng motor na nalubog, hindi lang po sa KLX, kahit sa ano pa. Pag nalubog po yung motor nyo, wag nyo po paandarin. Kung mababa pa po yung tubig at may wala na pong panahon para ilikas, unti-unti tumataas, pakitanggal lang po yung battery ng inyong motor. Ganun din po sa mga kotse. Tapos mga ka-KLXer, yung ano, after pag nalubog sa bahayan, ang gagawin nyo lamang po, unang-una nyo gawin, tanggalin nyo po yung tambutso, i-drain po ang langis. Huwag na huwag nyo pong sisipaan ang kickstarter. Baka bumaluktot po yung connecting rod. Huwag nyo po sisipaan. At syempre, huwag nyo muna po ikakabit yung battery. Baka mag-attempt kayo paandarin. Pag may tubig ang loob ng cylinder niyan, mas malaking gastos po. Kasi yung connecting rod nyo po pwedeng mabaluktot pag may tubig yan. Kaya huwag nyo pong aanuin. At tsaka tanggalin nyo po yung spark plug. At tsaka nyo sipaan na sipaan para lumabas yung tubig. Yun ang gagawin nyo. Siguro pag nalubog sa baha, hindi po makukuha sa isang change oil yan. Bumili lamang muna po kayo ng mumurahing langis. Siguro mga dalawang change oil, kuha na po yan. Yun ang po gagawin nyo. Tapos yung carb, linisin nyo rin po. Tapos drain yung fuel tank, baka may tubig. Yun na po gagawin niya. Tapos lahat ng electrical socket, kung may compressed air kayo, bugahan nyo po ng hangin. Yun lamang po check nyo dyan. After that, okay na po. Sa mga naka-scooters naman po, ito ano ko, kung nalubog yan, lalo na po FI, ay huwag nyo po paandarin, masisira yan. Pag mga scooters naman nalubog sa baha, ang gagawin nyo, huwag nyo paandarin na. Disconnect po yung battery. Tapos kung carb type, carb cleaning, kasama rin po sa KLX yan, carb cleaning. Tapos CVT cleaning yan, para di kakalawangin niya pag nabaha. Basta humupay baha, buksan kagad yung CVT cleaning po, change oil, change gear oil, at kung ano pa. Yun lamang po mga ka-KLXer at shout out sa inyo. Nagbigay na po ako kaunting tips at ingat po sa ating lahat. Malakas ang ulan dahil dyan kay Carina PH. Okay? Ingat po kayo at medyo baha na rin sa ibang parte dito sa Luzon. Okay? Pero sa amin naman, safe naman po. Okay, maraming salamat sa nanonood. Ingat po sa lahat.